Di pala naka-video. Oh. Oh, pili dyan na isa.
Mhm.
Pumili ka ng isa.
Sorry, sorry.
Galingan mo.
Sorry.
Sure ka na dyan? Sure ka na dyan? Oh, kiskisin mo.
Sorry, sorry.
May pangkiskis ka ka dyan. Piso. Kiskisin mo, are. Ng barya.
Sorry, sorry. Sorry, sorry, kalukuhan.
Kalukuhan. May pira dyan.
Parang kinastos ko ang pera.
Oh. Oh, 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 anong lumabas? Hindi pa naman kaskas ng ayos eh. Kiskisin mo ng ayos.
Mhm.
Hmm. Ang tagal naman na rin magkuskus. Ah. Ah, magkano anong lumabas? Eh, basahin mo. Anong nakalagay? Ano yan? Ayusin mo kaya? Naku po.
Lima, limang piso.
Ha? <laughs> Ayusin mo. Pakita mo. Ayusin mo. Ang ano mo naman magkuskus. Ah, ang lambot yun. Nanalo ka na.
Amazing!
Magkano yan?
Lima.
Limang piso! Yay! Pakita mo sa camera. Pakita mo yung limang piso. Tapat mo. Yay! <laughs> May limang piso siya.